Good morning. Ganito dito sa Leduc, Alberta. O ayan, mga sasakyan dito ay ni isa walang naka mga naka-plug in sa mga mga sasakyan nila. O eto yung mga plug, mga ano dito, saksakan yan sa pag sobrang lamig. Isasaksak mo para yung heater plug. Ayan. At saka yung mga nag-comment sa pagturo ko sa anak ko, eh sabi basic lang daw yon. Hindi mo maintindihan yon, basic lang daw sa kanila. Wala hong nakagets doon sa mga videos ko na tinuro ko sa anak ko. Oh, yung yung sabi, ipo-full blast ko daw yung ano heater para mag ano yan, yung salamin. Tapos yung iba, i-sprayhan daw yan, may nabibili sa Canadian Tire para hindi madaling mabasag. Dito sa Alberta ay hindi uso yung mga ano dito. Lahat dito ay nababasag yung mga salamin. Pagka nagpapalit ka ngayon, ilang araw lang basag na naman. Ayan. O, dyan sinasaksak yung mga heater pag sobrang lamig. Ito yung tinutukoy ko na tinuturo ko sa anak ko. Ayan, sabi nila mag-invest daw ako ng ano, ng ng remote start. Ayan, naka-remote start to. Oh, Dodge Caravan ko. Pero imamanual ko ngayon. Ito yung sinasabi ko sa anak ko na tinuturo. O, pag start ko, yung iba nag-comment, ipo-full blast daw ito. Tapos yan, yung, yung front at saka yung rear. Lalabas dyan yung heater na yung ano para mainit, para magme-melt. Hindi yun yung tinutukoy ko doon. Hawakan mo nga siya. Hindi doon, hindi yun ang tinutukoy ko, hindi nyo nagegets. Ang ne, uh, uh, dito negative fifteen pataas ang ano, ang anong tawag dito, yung yung lamig. O eto ako ngayon, oh. Pag bagong start ako. Ayan, ang tinutukoy ko, ayan, pagka-start, iya-ano na nila, iwa-wiper na nilang ganyan. Ayan, wiper. O, di okay na. Bagong start lang, aatras, aalis na. O, ayan. Yun ang tinuturo ko sa anak ko na hindi nyo magets dito sa Alberta kasi sobrang lamig. Ngayon, yung pagsasalita ko at saka yung init ng katawan ko, pagka-start, umabante ako, maya-maya yan, magmomoist dito yan sa loob ng sasakyan. Wala kang makikita, maaano ka, ma, etong salamin at mga ano, mag, magmomoist yung loob. Kaya, pag, pag tumakbo ka, eh, paghawakan mo, pag tumakbo ka ng ilang minuto, Yan, yung init ng katawan mo at saka yung hininga, magmomoist dito sa loob. Ay, sobrang lamig. Hindi nyo po nagegets yun. Nasa Alberta ako. O, tignan nyo yung paligid. O, ayan. Ngayon, pag nagpapatakbo ka, palabas ka, pag nasa highway ka ngayon, magpa, pagpupunas ka ngayon ganyan. Kasi nagmomoist yung loob. Ang tendency nun, madidisgrasya ka. Ayon yung inaano ko sa videos ko na yun. O, maraming salamat. Manood lang kayo sa mga videos ko. Yun, negative fifteen pataas. Kung minsan nung nakaraan taon, nag-negative forty-five pa pataas ang lamig dito sa Alberta. Ayan. Ang pag ang pagpla-plug ng heater, heater plug, negative fifteen pataas doon plina-plug. Pero yung anak ko, tinuro ko na yun sa lahat. Ayan, maraming salamat. Okay na.